Oh, may nakita kaming ano, kakaibang ibon. Yung oh, dami palang ibon dito mga kaskupi oh. So dito lang kami nag-standby, dami kami nakikitang ibon. So ito yung dalawang ibon, no.
Tawa. Ano ito mo to? Tanggal. Ah, waray bato.
Yun oh, yung mga ka-Scoopy natin dumayo ng basketball.
Dumayira.
So ngayon mga ka-Scoopy, mag maghanap kami ng ano, pugad ng ibon dito sa palayan. Kasi dami palang ibon dito.
No.
Tapos dyan sa may ano, yung pinaganuhan ng palay.
Ay, wala, wala.
Yun. Maghahanap kami dito ni Lino ng ano. Marami dito, Lin, na ano, itlog ng ano,
Marami.
itlog ng mga ibon. Tingnan mo daw dyan, Lin. Yan. Mayroon ba dyan?
Mga
Oo.
Kausa.
Oh, lipat tayo sa isa siguro. Wala dyan?
Wala.
Sa gilid, dito gilid, wala. Marami daw kasi ano dito.
Wala.
Mga itlog ng ano, ng ano, ano yun, talabong. Oh, wala no. Testing daw doon sa kabila, bangin may mayroon. Bangin mayroon. Uy, kuha no. Cake ni Lino. <laughs> Subukan daw natin doon sa kabila kung mayroon. Bangin may, diyan, diyan Lin, bangin may da Lin. Dali ha. Wala dyan. Baka mayroon dyan.
Uy!
Uy! May kuwan.
Ibingan! <laughs> Kanto!
May ano ni? Engkanto. Pambihirang ibon, no? Si Justin pala. <laughs> Nagulat si Lino. <laughs>
Di pa dapat.
Di madapaw.
Nakakoronos ak.
Na-prank si Lino ni ano, ni Justin. Oo.
Adi na prank.
Loh, tumbling oh.
Ah! <laughs>
<laughs>
Prank. <laughs> Dili ka dyan dagat tingad. Hindi.
Oh. <laughs>
Dili ka bulyo. Dili.
Black blue.
Baka dili ka dapat ako.
God.
Ando ha?
Agad.
Tumbling, tumbling. Okay, one. Oh. <laughs>
Uy, happy birthday, Lino.
Oo, may ano?
Happy birthday, Lino.
Birthday ni Lino?
Justin birthday.
Uy, may cake oh. Ito yung cake.
May pasaka kanina ito. Adi ni kandila ni Justin.
Kandila ba ito, Just? Sige, blow the candle, Just.
Ngumita na Helen. <laughs>
<laughs> So dito kami ngayon mga kaskupi sa ano, sa palayan.
Bakit makabiling salag?
Hindi kami naka hindi kami naka ano, hanap ng pugad ng ibon.
Mabiling.
So iba yung nakita namin.
Dito po ka ng ha.
Iba na pugad.
Tao sila.
Pugad ng halas. Anong halas?
Ibingan!
Ibingan. Dumayo.
Sarap ah.
So dyan yung ano, mga kaskupi, yung paliguan ng Diaz, yung Carmen Ilis. So dito kami ngayon sa ano, sa highway. Gilid ng highway. So doon banda yung tower, oh. Diyan kami dumadaan. Papunta doon sa itaas.
At tingnan nila ng Roma.
Huh. Nakita pa ng straw. Hanap ng ano, ng pugad ng ibon. So sa so, ayun oh. Ayun. May nangitlog.
Madali lang siya.
Ang bilis ng itlog. Mabilis lang just no, naka ano, nakapangitlog. Oh, ito. Lumipat ng itlog. So ngayon mga kaskupi ay may puntahan kaming ano, ng itlog. Justin, babawi si Justin. Hinay, hinay, hinay lang.
Ang baho.
Sige, hinay, hinay. Hinay, hinay, hinay. Hinay, hinay. Surprisahin namin si Lino mga kaskupi. <laughs> Yung nangitlog tapos na. <laughs>